If it hasn't been said, then we will again. Ginagawang excuse lang ng Marcos clan ang economic Cha-cha to tweak the political provisions in the Constitution, thereby extending their stay in power. As for this inner motive, they use lame arguments which have been debunked for changing the economic provisions.
As hell-bent as they are, na-approve na ng House of Representatives on third and final reading ang resolution of both Houses 7 or ang RBH 7 noong March 20. Also, lumalarga pa rin ang peking initiative sa mga komunidad.
It may look like all hope is lost, but fear not, my friends. Ito ang mga pwede natin gawin para mapigilan ang Cha-cha nila.
Number 1, Discuss with as many people as possible bakit hindi natin kailangan ng Cha-cha. Marami pa rin sa atin ang hindi nakakaalam tungkol sa Cha-cha ng Marcos Camp. Or yung iba, baka nadadala lang ng mga naririnig nilang sinasabi ng pamahalaan na lifting foreign restrictions will create jobs, address poverty and high prices, but we know that it is not true and also is just a smokescreen. Pantabig sa mga real political motives. We know how self-serving and problematic the Marcos Cha-cha is. It is in our hands kung paano natin majojoin ang karamihan sa paglaban against it. Number 2, and this is especially to those na nakapirma na sa ongoing PI. Bawiin ang inyong pirma sa peking inisyatiba. If you can, ibalik nyo na lang rin ang 100 pesos na ibinigay sa inyo kapalit ng napakahalaga ninyong pirma.
At ang pinaka-importanteng magagawa natin laban sa Cha-cha nila ay
Sumama sa mga mobilisasyon laban sa Cha-cha at sumali na rin sa mga organizations na nagtataguyod ng mga ito. Ilang beses nang pinigilan ng taumbayan ang Cha-chang iilan lang ang may gusto at nagsusulong, and we can do it again, and we have to. BBM and his BBFs are clearly pushing Cha-cha for their own interests.
And it's not giving. It's about time para ipaalala natin sa kanila ang kapangyarihan na taglay ng constituents nila na nagkakaisa para sa tunay na kapakanan ng ating bansa.